Halagang 99 pesos. Unlimited hakot po kayo. Wala pong time limit. As long as kaya nyo pong ubusin, magmula yung breakfast hanggang dinner na po yun.
Meron pa nga ba talagang unli buffet na mura?
Mahal yung bilihin, pero pinipilit po namin na magbenta po ng mura para po makatulong po sa kapwa. Pwede nyo po siyang matikman sa halagang 99 pesos lang. Kumbaga, para po kayo nagbo-buffet. Eat all you can na po siya. Pwede nyo na po matikman yung 12 to 15 dishes natin. No time limit po siya.
All you can eat na walang time limit, unli ang ulam pati lechong kawali sa halagang 99 pesos only. Sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang Shoe Capital of the Philippines, Marikina.
Ako po si Melody Ann Carbonquillo, owner ng Andoy's Unlimited Buffet sa halagang 99 pesos. Eat all you can na po siya. Unlimited buffet. No time limit po siya. Si Andoy's, kaya po siya naging Andoy's kasi pinagsama yung pangalan ko tsaka yung asawa ko. Kumbaga, syempre pangmasa yung lugar, kaya pangmasa na pangalan. Si Andoy's po, nabuo po siya kasi gusto kong magkaroon ng sarili kong restaurant na makakatulong. Unang-una talaga yung makatulong kasi di ba nung nagka-pandemic, maraming nawala ng trabaho. Tapos marami kaming tinda nun. Kami yung isa sa hindi nawala eh. May meat shop kasi kami. Ngayon, sabi ko, gusto kong makatulong, maibalik kasi mabili that time. Ngayon, sabi ko, pagka nagkaroon ng pwesto na bakante rito, magtatayo ako ng unlimited buffet na mura lang. Ang isip ko kasi, yung mga nagtatrabaho dito sa Puregold, Palengke, meron silang makakainan na lahat ng gusto nila, makakain nila, na sulit yung presyo.
99 pesos buffet na walang time limit. Murang-mura, may karne, lechong kawali, as in lahat. Up to sawa, all you can eat. Ito na yata ang pinakamurang buffet na may bigating ulam. Ultimo dinakdakan, may kasamang utak. 101% legit. Paano nga ba nag-umpisa itong ganito kamurang anlihan? Ano ang kaibahan nito kumpara sa mga ibang dinarayong kainan?
Set up po talaga namin is one time unli hakot lang. Since yung mga kinikater po talaga namin na food is puro meat. So sabi ko, pagka unlimited siya kasi, parang baka inisip ko nun ha, baka lugi ako. Dahil syempre puro baboy siya eh. Nag-stick muna ako sa concept na unli hakot. Yung 99 pesos, isang beses ka lang kukuha talaga. Kukunin mo yung gusto mo. Yun nga lang, nung na-notice ko in the long run, mga ilang buwan na, sabi ko maraming nasasayang na pagkain kasi kahit hindi nila gusto, kinukuha nila para sulitin nga naman yung 99 pesos. Nung February, inisip ko, palitan ko kaya, itry ko muna na magpa-unli na. Pwede na silang kumuha kung anong gusto nila. Ayun, mas umokay siya kaysa dun sa one-time hakot. Yung all day namin, siniserve namin siya ng breakfast, lunch, at dinner. So yung i-expect nila na pagkain, magmula yung breakfast hanggang dinner na po yun. Kung may maubos man doon, pinapalitan po namin siya ng ibang putahe. Pero hindi nawawala sa amin yung longganisa, Shanghai, tapos yung toge po. Sa araw-araw po na pagluluto namin, may isang pork, may isang chicken, tapos fish. Ngayong araw na to, meron tayong carbonara, lumpiang Shanghai, lumpiang toge, veggie meatballs, hotdog, baloney, embutido, dinakdakan, langka, bopis, tsaka yung pusit po. Lahat po yun, pwede nyo po siyang matikman sa halagang 99 pesos lang para po kayo nagbo-buffet. Wala pong time limit. As long as kaya nyo pong ubusin, wala lang tira kasi pagka may tira po, may leftover tayo, may charge po siya na 99 pesos po per plate. Palagi kong binabanggit sa kanila na syempre pagpasok pa lang nila, sinasabi ko na unlimited buffet siya. Sana lang wala pong masayang na pagkain, kumuha lang nung kaya, yung kaya nilang ubusin, na hindi po masasayang yung pagkain kasi alam naman po natin lahat ngayon na mahal yung bilihin. Pero pinipilit po namin na magbenta po ng mura para po makatulong po sa kapwa.
Dating one-time hakot sa isang pinggan. Yung tipong kukunin mo lahat ng trip mong ulam isang beses lang tapos wala nang balikan. Hindi nga lang maganda naging kinalabasan. Kaya naging eat all you can na tapos tinuloy-tuloy na lang. All day buffet, unlimited lahat. Doon pa lang sa unli lechon kawali, panalo ka na agad. Pero bakit nga ba ganito kamura ang presyo na tipong halos parang pinamimigay na? May kinikita pa nga ba talaga sa ganito kababang halaga?
Sa ngayon, hindi pa ako kumikita. Wala pa talagang kita siya. Ilang months na ako. Yung nga lang kasi, masaya ako dun sa ginagawa ko kasi pagkatapos ko dito sa meat shop, ako yung nagluluto pagdating ng tanghali eh. Wala siya talagang kinikita. Meron naman, pero sakto lang na pambayad sa tao ko, sa expenses, sa pwesto. Ayun nga sabi ng asawa ko, okay ka lang ba? Okay lang ako doon. Naniniwala po ako na pagdating ng oras po, katulad po sa inyo, sa tulong po ninyo, sa mga vlogger po na nagva-vlog po nung Eat All You Can namin, naniniwala po ako na ang volume po, pag dumami siya, sa ngayon wala pa akong kikitain, pero kapag yung volume ng tao dumami po, eh alam ko po may balik din sa akin yun. Ang maipapayo ko po sa mga gusto pong magnegosyo, wag po silang tumigil na mangarap. Unang-una po yun. Kasi ako po nabuo to, kasi pangarap ko talaga yun. Kita naman po sa katawan ko, mahilig akong magluto. Yung nga lang kasi, ayaw ako nung asawa ko na ako magluluto kasi nga syempre mainit. Yung nga lang sabi niya, sige, hayaan mo, bigyan kita ng pagkakataon dyan. Gusto ko lang bumitaw nung January, February. Sabi ko, bibitaw na ba ako? Pero sabi ko, may baboyan naman ako. Sabi ko, kumbaga siya yung sumasalo eh, nung nawawala. Kumbaga, di ba, abonado ka nga. Sabi ko, kaya nung February, inisip ko, sige, eat all you can ko. Kinagat siya ng tao. Sabi ko, buti na lang hindi ako bumigay. Sabi ko, kakaumpisa ko lang, bibigay na ba ako? Wag po silang tumigil mangarap. Kung ano yung gusto nila. At saka yung number one po na dapat, kapag magnenegosyo ka, yung gusto mong gawin. Hindi yung nauuso lang, hindi yung trending lang ngayon.
Yung hype, hindi po. Kumbaga, gagawin mo kasi yun yung gusto mo. Tsaka, wag bibitaw kapag ka matumal ngayon, wag pong mawawalan ng pag-asa. Gusto ko lang din po i-take ng opportunity ito na magpasalamat po sa lahat ng mga vlogger po na pumupunta at saka pupunta pa lang. Kasi malaking tulong po sila sa negosyo. Sa lahat po ng mga nagnenegosyo na may kasamang vlogger na kumbaga nagpro-promote po kahit po walang bayad, malaking tulong po. Natutulungan kaming maipakita sa social media negosyo namin na hindi na kami mahihirapan pang mag-promote pa. Mga Kabs, ini-invite ko po kayo dito sa Andoy's Unlimited Buffet. Sa halagang 99 pesos, eat all you can na po siya. Pwede nyo na po matikman yung 12 to 15 dishes natin. Located po siya sa 41 G. Del Pilar Street, Parang Marikina City. Katabi po namin yung Puregold. Open po kami from 8 a.m. to 10 p.m. from Monday to Sunday po. Talaga naman pong manyaman, Keni!
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Shoe Capital of the Philippines, Marikina.
Marikina!
Andito nga tayo sa Andoy's na merong 99 pesos na eat all you can at alam mo naman tayo, tol, walang kutsa-kutsara dito. Pinagkukuha na natin yung mga gusto natin.
Oo, pero nung kinuha natin to, hindi naman tayo nakakamay.
Ay hindi, may serving spoon naman.
Oo.
Ano ba meron sa'yo, tol?
Eto tol, ang una kong kinuha kanina ay sinangag. Tapos kumuha ako nitong pusit, lechong kawali, embutido, okra, dilis, tuyo, at ensalada, tol.
Wow, ang dami. <laughs> Yan naman sa akin, hindi nagpatalo to, tol.
<laughs>
Siyempre, fried rice din yan. Tapos kumuha tayo ng dinakdakan.
Uy.
Special yata talaga dito yan. Bopis. Tapos yung mga prito, yung baloney, embutido, hotdog. Kumuha na rin tayo ng dilis at pinatungan ko yan, tol, ng ensalada. Yung ensalada, nilagyan ko pa ng bagoong.
Uy, ang dami mo nilagay.
Kumuha rin tayo ng lechong kawali, putok-batok. Tapos yung dalawang klase ng lumpia, isang Shanghai, isang gulay.
Ang dami niyan, tol.
<laughs> Kain na agad tayo. Unahin ko na sa gulay, tol. Uy, paborito.
Dito na ako sa ano ko.
Cheers!
Okra.
Cheers!
Cheers.
Perfect pang merienda ito mga ganito. Okay ito mga ganito. Tapos kanin.
Sinangag dyan, no?
Dito sa side may mga kanin-kanin pa. Ito yung fried rice. Ito yung di nawawala sa kanila mga meron siya ng lechong kawali. Meron din suka dito. Kung gusto mo ng sausawan. Ito pamilyar na kayo dito mga kabs. Parang dila-dila. Baloney nga kung tawagin nila minsan. Longganisa.
Try mo itong pusit, tol. Lagay mo sa kanin.
Nakaka-speechless mga Kabs, no? Kasi tingnan mo naman, halagang 99 pesos, may karne, tol. Dakdakan, bopis. Ano pa hinahanap mo dito?
Ay, tsaka mga Kabs, pasensya na kayo, hindi kami masyadong magsasalita dahil <laughs> first meal of the day.
<laughs>
So talagang gutom po kami.
Heavy meal na agad yung almusal.
<laughs>
All day ito mga Kabs, 99 pesos. Wala daw time limit, tol.
Kaya nga, tol.
Walang time limit. Nag-aalala kayo kung kailangan yung bilisan. Relax lang kayo. Tulad nitong ginagawa natin, relax lang tayo.
Ito yung mga kainan, tol, para dun sa mga galit sa time limit. Di ba? May mga ganun eh.
<laughs>
Na parang, bakit 2 hours lang? Bakit 3 hours lang? O, ito, dito kayo pumunta. No time limit. Hanggat kaya mo huminga, kumain ka ng kumain.
Ito, nilagyan ko talaga ito eh. Dilis, bagoong, tsaka mangga. May pangontra sa alat, merong mangga, tapos may kamatis.
Tuyo, oh. Gusto mong ganyan.
Itong talaga nung lechon kawali. Okay yung konsepto dito mga kabs. Dati, ano daw ito eh, yung hakot-hakot.
Ay, one time, big time na ako.
Oh, ibig sabihin nun, yung isang plato mo, ilalagay mo na lahat ng gusto mo doon. Tapos, yun na yun.
Wala nang balikan.
Wala nang balikan. Oh.
Oo.
99 pesos. Kaya lang, ako na-realize ko rin yun, naiisip ko, baka nga naman maraming masayang kasi ikaw bilang isang customer na nagbayad ng 99 pesos, gusto mong sulitin, gusto mo ilagay lahat kahit hindi mo naman trip yung ulam.
Oo.
Nasasayang lang.
Kahit di mo kayang kainin ng yung mauubos mo siya, kuha lang kayo ng kuha. Di ba? Mahirap yung gano'n.
No, kahit naman naging unli to, control pa rin tayo. Siyempre yung kaya lang din natin ubusin kasi kapag may natira tayo, sayang naman. Hindi naman mababalik yun dun eh, para i-serve ulit eh. Tapon na yun eh. Sarap ng kain natin, tol. May bopis pa nga pala.
Ito, dilis.
May free soup pa nga pala tayo, tol. Uy! Ayan na. Kasama to mga kabs, binayaran nyo. Cheers natin, tol.
Cheers.
Cheers. Mainit. Parang nilagang baboy, mga kabs. Kain muna tayo, tol.
Kain mo tayo.
Pasensya na mga kabs, ha. Bigyan nyo lang kami ng mga ilang minuto. Kain lang tayo. Tara. We're back, mga kabs.
Hindi ba?
<laughs> Grabe, ang solid nito. Mga busog din. Karne kasi mga kabs, eh. Ang daming karne, oh. Hindi ko to inasahan na sa halagang 99 pesos na buffet, meron palang ganun. Kadalasan kasi yan, kapag sinabing 99, yung mga gulay, isda. Paano napagkasya yung karne dito sa 99? Ito yung mga negosyong may puso.
Oo.
Parang love lang talaga ni ma'am na itayo itong ganitong negosyo.
Kahit na sa ngayon, eh, wala siyang kinikita. Yung makapag-offer lang siya ng murang pagkain para sa mga kababayan niya, doon pa lang panalo na siya.
Totoo. Dahil nga sa narinig nating storya na yon, natouch din ako. Kaya mag-iwan tayo ng TeamCanlasTV sticker dito sa Andoy's Eat All You Can or All Day Buffet na 99 pesos. Ito ang negosyong may puso, may pagmamahal ang mga customer at totoo naman ang mga pagkain dito ay manyaman, Keni.
Uy, alam kong hindi pa outro yan, tol.
Buti na lang. Ito na nga.
Eh, pambihira ka naman.
<laughs> Ayan kanin, baka mabitin ka tol eh.
Ayun, kuha ko konti.
Ayan na nga. Oh.
Ito na nga, tol. Unlimited buffet. All day to, mga kabs, ha. Tapos, no time limit.
Yun ang mahalagang importante.
99 pesos lang.
<laughs>
Di ba? Kaya naman.
Oh, bilis naman nun.
Eh, siyempre.
Sige, sige.
Tahimik lang, ha.
Yes. Simple lang yan, tol, ah.
Tahimik. Simple lang to.
Simple lang yan. Sige.
Tahimik lang. Andoy's, may unli dito. All day buffet dito. 99 ang mura dito. Sa Andoy's, mura dito. Sa Andoy's, ang mura dito. Sa Andoy's, ang ulam, ang dami. Oh.
Papalakpak na sana ako, hindi pa pala tapos kanina.
Hindi ba, tol?
<laughs>
You.
Bakit parang gustong-gusto ni Chowens yung kanta?
Kaya nga,
Bakit kaya?
hindi ko alam, tol.
Napapanahon.
Hindi, baka dati siyang bodyguard.
Ay, oo. Yung kanta.
Ang luma pa rin ng reference. <laughs> Ang luma pa rin ng reference, tol.
<laughs> Yung pelikula, yun yung kumanta.
Oo. Si ano yan? Bruce Willis yan, tol.
Luma, luma, luma yung mga reference. Ang kinakatakot ko lang dito, tol. Pumantay kaya yung backing track nun, <laughs> yung background music niya. Ang taas nun eh.
Bahala na sila.
O sige, bagsak na natin. Attendance check mga Cubs, kung umabot kayo dito, eh, sana nabusog namin kayo dito sa mga maraming ulam na halagang 99 pesos lang. At hindi na natin patatagalin to. Siguro para sa video na to, sa episode na to, huwag na natin ulitin yung attendance check.
Huwag natin ulitin, tol.
<laughs> Ang hirap.
Huwag natin ulitin. Oo. One time, big time lang.
Simple pala.
Oo.
Eh, comment nyo na lang sa baba yung naging lyrics nun.
Oo.
Ayun, nakakaiba to. Hindi tayo sanay ng ganun. Yung isang beses lang siya.
Yung di inuulit, no?
Pero kasi, birit yan. <laughs>
Andoy's, may unli dito.
Wala na yan. Wala, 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 wala. Wala. <laughs> Ang hirap hanapan ng tono niyan.
Andoy's, Ganun na lang, tol.
Oh, yeah.
Ganun kasimple, di ba?
Sige. Oh, sige.
Pag binagsak ko na gano'n, may drum beat yun eh, di ba?
Ah, sige.
Andoy's! Try ko rito, tol, kung may tunog din dito, ha.
Oh, sige.
Andoy's! Meron din, tol. Dito, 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 dito.
Meron to. Meron, sige.
Baby, kalma. Iba na pala yun. Iba na pala.
Iba.
Iba. Sorry, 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 sorry.
Naging modern, tol.
<laughs> Okay, mga Cubs, puntahan nyo to.
Pati yung beat, to.
Puntahan nyo tong Andoy's dito sa Marikina.
Oh, sulit. Sulit tong 99 nyo dito. Hindi na, siguro, hindi nyo naman kami sisisihin at hindi kayo magsisisi pagka natikman nyo to.
Oo.
Saan ka makakita nito? May karne, may lechong kawali pa nga.
Dito lang yan. Andoy's!
<laughs> Dito nga pala to sa 41G Del Pilar Street. Halos katabi lang ng Puregold sa Parang, Marikina.
Parang Puregold.
May malapit din na ano dito. Yan, Andoks.
Oo.
Banggitin na natin. Jollibee, ang mga ganyan.
Oh, yung Jollibee, doon kami nakapark eh.
Oh. <laughs> Ubusin na natin to, tol.
Parang nagugutom na yun eh.
Kanina pa bubulo. Eh, tsaka ito. Chuwens yan eh.
Uy, kumain yan ng biko.
Kumain ka pa na ng bigo eh.
Kumain na pala eh. Tsaka nagugutom na daw si Pasyal Tayo TV. Galing pang Oman yan.
Uy! Galing saan? Galing saan?
Galing pang Oman.
Uy, grabe.
Bumiyahe. May jet lag pa yan. O sige, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat mga Kaps na lagi nyo kaming sinusundan. Lagi kayong sumasama sa biyahe at lagi kayong nakikifood trip sa amin. Maraming salamat din sa lahat ng sumuporta sa BJ's Fried Chicken, sa Billy Passion Mukbang. Marami rin salamat sa sumusuporta sa Cubs Chess Channel at syempre panoorin nyo rin yung recent upload ni Mayor TV. Kamustahin nyo si Mayor TV.
Ay, salamat sa pangungumusta, tol. Maraming salamat.
Thank you, Tol, at thank you, Cubs Nation. At huwag niyong kalimutan palagi para mawala ang problema ay ngumiti. Dahil ang ngiti. <laughs> Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad nito. Ayan na naman. <laughs> Ano yan, Tol?
Ha?
Anong ngiti yun?
Meeting Whitney.
Uy, Whitney!
Whitney!
Favorite ni Chuwens yan.
Ay, favorite singer ni Chuwens yan.
Ako po si Cubs Chess.
At ako po si Whitney, Mayor TV.
Ito ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Meron tayong drinks dito, pero mga Cubs, ito ay hindi kasali dun sa binili nating 99 pesos only. Separate.
Pero pwede kayo umorder nito.
Yup, disclaimer lang.
Cheers, cheers.
Sarap gulaman.
Ba't ganun, tol? Narinig mo na?
Oo nga, tumutunog na yung Korean song, no?
Oo nga eh.
Sige. Manyaman! <laughs>
Kenny!
Sabi ko na.
<laughs> Peace out!
Bye! Peace out! Mali talaga may ginagawa ka bago magmanya. Oh! Palakpakan na naman.
Ang lakas naman yung palakpakan na yan. Tol, pwede na ba yung mga packet, ano tawag doon?
Oh.
Maleta mo? Oh, mga bagahe mo, ready na.
Bagahe, oh. Ito ang tanungin mo. Ayan.
Ha? Ready na?
Ready na?
Anong ready mo? Bakit may lakad ka?
Kasama pala siya.
Ha?
Sumama ka? Pinayagan ka? Pinayagan ka?
Isipin mo, nag-ayos ka pa ng bag tapos ma-hold ka lang sa immigration? <laughs> Doon ka pala mag-overnight.
<laughs> Ipakita mo na lang kay immigration officer ito, ha?
Hey, immigration officer, he is with us.
<laughs>
Yeah.
Yes. We vouch.
Ayan, immigration officer, kung hindi nyo siya palulusutin, siya na lang. <laughs>
<laughs> Siya na lang kayo. Sige na, takpan mo na yung Chuwens para kay immigration officer.
Oh, Terence, let's go.
Update lang mga Kabs, papunta na tayo Mapanuepe. Huminto lang tayo saglit dito sa may parang disyerto dahil dito tayo dadaan, may tour guide tayong kasama doon. Nag-set up lang kami ng mga gears tsaka magpapalipad lang para makuha na natin tong magandang view nitong papuntang Mapanuepe Lake. Ito yung tinaguriang New Zealand ng Pilipinas. Dating ano kasi to, dating nalahar mga Kabs. Sama namin kayo sa biyahe. Pakita lang natin tong itsura. So far, ganito ang looks. Kinakaya tol, kinakaya. Pero yun nga, yung tips dito, punta kayo yung medyo parang summer, yung hindi talaga umuulan. Kasi syempre, yung ganyang daanan, pag nabasa yan, naku, ang lambot niyan. Pagpuputik pa yan. Di ba, Chuwens?
Malakas ako.
<laughs> Ang lupit mo. Ano? May vlogger dito, oh. <laughs> Ano? Ano na tayo? Ayun na pala yung drone. O sige, panoorin niyo muna itong paglipad natin mga Kabs. Let's go. Grabe, nagputi rin yung ano. Ito na po yung itsura. Kulay puti na. So, kadarating lang natin. Ayan na yung background natin. Ayan, oh. Ganda nga, no? Parang nga nasa ibang bansa, oh. Ganda, tol.
Tol, nasa ibang bansa talaga tayo.
Eh, hindi!
Ha?
Andito pa rin tayo sa Pinas.
Nasa Pilipinas pa ba ito?
Oo, oo.
Ang ganda kasi, kala ko nasa ibang bansa nga.
Pero ang ganda, no? Para, alam mo yung mga logo or yung mga patalastas ng gatas?
Oo. Oo.
Ganyan, no? Parang ganyan, no? Tapos dito tayo nagpark, dito tayo magse-set up. Yan lang yung update sa biyahe natin ngayon. Disclaimer lang, ipapauna ko na sa inyo na kapag sinubukan nyo to, masakit sa katawan.
Medyo.
<laughs> Sakit, no? Medyo maalog kasi, mga 30 to 40 minutes yata kaming nagpaganong-ganon sa dagat. Pero yan yung resulta. Worth it naman pagdating mo sa dulo.
Oo.
Ganda, may bangka doon. Hindi ko alam kung pwede sakyan. Pero bawal maligo sa lake. Enjoyin muna natin ang scene. Sila nga pala yung nag-tour sa atin dito, yung nag-guide sa atin papunta dito sa Mapanuepe kasi medyo mahaba yung daan. Maraming dadaanan. Siya si Rex. Ang tour guide na pwede nyong kontakin. Lalagay natin yung details niya dito kapag gusto niyo subukang pumasyal dito sa Mapanuepe Lake. Diba, sir?
Alright, thank you sir ha. Mamaya ulit, magpapasundo kami. Alas 3. Hindi pa tapos ang video, may dulo pa to, pero ito ang outro muna. Legit po, ang channel na to, ako mismo ang gumawa nito. Kagagawan ko po lahat ito, kaya kami-kami po, nakikita nyo. Bye-bye! Bye-bye! Hindi pa tapos ang video ha.
Thank you, thank you.
May next pa to. Let's go! Time check mga Cubs, 5:33 AM. Kadarating lang namin at kadarating lang din ni Bukbok. Dito na tayo para mag-deliver muli ng Namprik dito sa sasakyan na to. At ang may-ari nito, Mayor TV. After nung isang vlog natin, yung nakaraang vlog natin, eh, meron siyang refill. Today, magre-refill na naman si Mayor TV. Good morning, Tol. Sabay na sabay tayong dumating, Tol. Walang na-late sa atin. Isa lang ang nawawala.
Walang na late. Jumbo, late ka na naman.
Tanong natin kay Wency. Chuwens!
Tanong mo, tol. Tanong mo.
Chuwens! Chuwens, mukhang wala pa si Jumbo ah.
Late ba?
Parang late na naman. Dumating na po si Jumbo. Ang pinaka hinihintay ni Chuwens.
5, 3, 4 pa lang, oh.
Wow, Chuwens! Naku, nakasimangot na itsura ni Chuwens, oh.
Sarap kumain yan.
<laughs> Kamusta naman ang ano?
Okay naman, tol.
Ang BJ's Fried Chicken, tol. Tol, ito, promote mo.
Okay naman, tol. BJ's Jumbo Fried Chicken.
Bonus clip to.
Uy.
Imbitahan mo sila tikman yung ano, bibigyan ko na lang ng B-roll na ipapadala mo sa akin.
Sige.
BJ's Fried Chicken, mga Cubs, ito po ang owner.
Hello po mga Cubs. Lahat po ng mga taga Valenzuela dyan, CAMANAVA area. Dayuhin niyo po ang BJ's Jumbo Fried Chicken. Located at 114 MacArthur Highway, Dalandanan, Valenzuela City. Ang landmark niya yung Iglesia ni Cristo, lokal ng Malinta.
Yan.
Alright!
Fried chicken, yun ay naipalabas namin sa Cubs Chess Channel. Tingnan nyo kung gaano kalalaki yung mga fried chicken na ibinibenta ni BJ's Fried Chicken. Nandun lang siya sa MacArthur Highway. Dito lang yan banda sa Valenzuela. Let's go! Siya nga pala mga Cubs, nandito na ang aking bayaw galing Oman. Ayan, meron siya mga uwi at pasalubong.
Oo. Ito ulit.
Pasyal Tayo TV na may regalo.
Galing kay Tess.
Uy! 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 Oh! Uy! Nagulat naman ako!
Havaianas. Dates.
Thank you!
So, meron kang Havaianas at meron kang Nike.
Galing Oman.
Oh!
Grabe na.
250 ang ano, isa. Pinabebenta lang yan eh.
Pinabibenta pala to, boy.
Oo. Tigto 250 ha.
Barya lang po ha, sa umaga ha.
Gcash, Gcash na lang ha.
Ayan o.
Oo na nga.
Galing pang Oman yan, tol.
Boy, ito. Bagay sa'yo to.
Ano?
Date bars. Ibig sabihin, makipag-date ka.
Ay, oo.
Oo. Sa tingin, pahiwatig yan, boy.
Pahiwatig na, pahiwatig, pahiwatig.
Sino sa tingin mo ang magiging ka-date mo para dyan sa date bars?
Siya pa rin ba?
Uy!
Uy.
Uy! Uy!
Sino yun?
Huwag ka magmaang-maangan. At bukod dyan, tol, meron pang isang may regalo sa inyo.
Oh. Uy!
Punong-puno na sorpresa to, pero hindi Cubs Chess Channel to, ha.
Cash yan! Cash yan!
Grabe na.
Hindi!
Ha?
May regalo si Dayday.
Uy! Ko, kuya, Kiko. Take isa.
Ano naman to?
Kiko.
Ba may pinopromote ka na din ah.
Ano pangalan ng Biko mo? Biko. Mayor Biko.
Toto.
Mayor Vico! Mayor Vico!
Oy.
Mayor Vico!
Masarap to. Oh.
Oo nga.
Time check mga kab, 6:43 a.m. Nakarating na tayo dito sa Andoy's All Day 99 Unlimited Buffet. Unlimited po yung napanood nyo, yung mga pinagkakain namin kanina. Busog na nga kami. Di ba, tol?
Hindi pa tol, kadarating lang natin eh.
Ay, <laughs> kakasabi ko lang pala.
Kadarating lang natin.
Mali yung bonus clip natin. Good morning, Joel. Happy birthday to you.
Morning po. Uy.
Happy birthday. Jumbo. Congratulations sa bago mong business.
Morning, good morning, good morning.
And welcome home to Pasyal Tayo TV. Ayan po, bawat miyembro. At happy birthday, camera woman.
Yun, no?
Yay!
Yun yung legit.
Legit yun, yo.
<laughs> At saka, tol, kamusta ka na?
Oh, tol. Okay naman, tol.
<laughs> Yeah.
Salamat. Thank you for asking.
Kamustahin niyo naman si Mayor TV sa comment section, mga kab. Let's go! Kung bibigyan ka ng pagkakataon para i-add friend ulit yung isang taong nakausap mo na dati, i-add mo ba siya ulit?
Yeah! Kung mapagbibigyan ng pagkakataon.
Oh. Hindi naman natin papangalanan.
Ba't ba naman parang naiiyak ka?
Ay, ang init. Nalalawisan ako.
Ano ba initial? Ano ba initial?
Basta nasa... Wala sa Pilipinas?
Nasa Dubai yata.
Nasa Dubai.
Rekta.
Oh. <laughs> Ang bilis na. Ang bilis ng clue.
Teka lang, yung Dubai, sila John Lloyd yan.
Oh.
Dubai, di ba? John Lloyd Aga.
Oo. Claudine.
John Lloyd Aga, Claudine.
Oh.
So, sino ka dun?
Yung camel. <laughs>
Mukhang naka-block po siya. Paki-unblock daw. Paki-unblock daw dahil ihingi siya ng, ewan ko
Hindi daw ma-search.
Paumanhin.
kung paumanhin. Yan. Pero kung hindi ka niya na-unblock, sabihin mo na dito.
Oh, manawagan ka, boy.
Nanonood ka ba?
Eh?
Ay! <laughs>
Ay, teka lang, teka lang.
Oo.
Linawin natin. Dalaga yan.
Oh!
Walang asawa.
Dalaga yan.
Walang asawa.
Wala.
Walang anak. Go!
Kilala ko ba to?
Kilala mo, tol!
Oh. Kilala mo ba?
Nakita ko na yan.
Eh?
Ah! Giveaway! Giveaway!
Hey!
Yari tayo dyan.
Ah, sige na.
Uy, teka lang.
Oh.
Linawin lang natin.
Oh.
Baka natsambahan lang natin yun. Hindi naman natin, kasi baka mamaya isipin, pinag-uusapan siya o ano.
Baka lang. Baka nagkataon.
Natsambahan lang, natsambahan lang.
Ito kasi, bigla na lang, malungkot kasi siya ngayon eh. Pero gusto niya maging inspired dahil meron siyang bagong negosyo.
Oo.
Mas lalo na pansisipagan kung may inspire siya.
Ano ka pangalan nun, boy?
Sheena.
Uy! Walang flip to ha, walang flip ha. Oh, walang flip. Oh, sige na.
Anong pangalan daw?
Ulit.
Sheena.
Oh.
China?
She.
Ah, Sheena.
Di ba, tol?
Sheena.
Ako, hanggang dito na.
Ako, wala akong idea. Wala akong idea nito.
Wala namang apelyido, di ba?
Oh, marami naman Sheena eh. Di ba?
Sige. Hanggang...
Sino taga Dubai?
Uy!
Marami dun.
Marami ba?
Ah, tama yun.
Kailangan ko na tapusin dito. Masyado nang nag-giveaway. Basta ikaw, pwede mo na siyang kausapin man lang sana kahit 1 minute lang.
Wala po. Oo nga. Wala po kaming kinalaman dito.
Labas kami dito.
Ah, labas kami rito.
<laughs> Pagkatapos natin i-bonus clip.
<laughs> Hindi. Si Jumbo po ang nag-request na i-shoot itong ano na to, bonus clip na to.
Ayan. Oo, tama. O, sige mga Cubs, see you sa next episode. Naku, maganda yung mga next episode natin, tol. Ready ka na ba?
Oh, Dubai!
Hindi!
Ha?
<laughs> Ibang bansa pero hindi Dubai.
Ano? Ay, di ba Dubai? Kasi, si Joel.
Tanungin natin si Chuens. Chuens, saan nga tayo pupunta? Cebu! <laughs> Ano?
Singapore!
Uy! Kasama ba siya?
Tignan natin.
O sige. Immigration Officer, Wency Sanchez.
<laughs>
Let's go.
감싸주겠니? 너만의 온기로 147 날 안아주겠니?